Ulit, oy, ulit ikaw, Miss, ano? Ikaw yung nakapute, nakapute. Yahoo! kaya <laughs> ay, kaya! <laughs> oh, ay! Bye! Bye! Okay. Oh, daloy pa yan, ikot-ikot. Susundan so ng camera. <laughs> Test number one is from Africa. Come oh, come on. Come on, come in the <laughs> <Come on>. Next. <laughs> <laughs> Next. Next dito. No, na si Grant. Si Lokoring. <laughs> oh, ikut. Oh, ikut, ikut. Tatlo, sunod-sunod. No, Jangan. <laughs> <laughs> Baka nagkabali na ako tungkol O oh. oh, ikot, isa naman set sa baba, isa sa taas. Balik-balik yan. Yan. <laughs> <laughs> o, oh, next. hello winner. Ito so, may nagpatakda Nakamali-mali <laughs> na lahat. post post bigbang. Pose, pose, pose. Ayan. Pose. Yung ST team, ST. Sa nakakangalay. O, tatalon na, tatalon. talon talon Dali.

<laughs> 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 Naiwan po si Miss. <laughs> Ayun na po, tatalo na po si Miss. Dali, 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 dali. dali. Dali, dali. Dali. O, Oo. Tulip. Ay, dali. Dali, atras. Dali! Ayan! Dito Dito na. Ba tulip pa, re? Video nga, re? Post! Dito! Masyadong madilim dyan. Hindi kita. Madilim. Hindi siya maliwanag. din na yan. Yan. Post! Post! Yan. Kaway naman lukring. Yan. Yeah. <laughs> okay, that's the end of part two.